Magandang, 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 magandang araw po sa inyong lahat, mga kalakbay. Isa na naman pong araw na punong-puno ng pagpapala na galing sa ating Panginoon at isang maghapong mararamdaman po natin ang kanyang patnubay at gabay at mararamdaman natin ang init ng pag-ibig ng Diyos. Yan po ang ating panalangin at pagbati para po sa araw na ito. Amen. Today is what? W W W W, ano yun? Winning Wonderful Wednesday! <laughs> O, di po ba? And today, yan, araw nga po ng Miyerkules, samahan niyo po ako, sabay tayo magnilay patungkol sa salita ng Diyos kung paano tayo gagabay ng ating Panginoon para sa buong araw na ito. Pero bago po tayo magsimula sa ating programa, samahan niyo po ako, tayo manalangin ngayon ng ating novena to God's love. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Today I receive all of God's love for me. Today I open myself to the unbounded, limitless, overflowing abundance of God's universe. Today I open myself to God's blessings, healing, and miracles. Today I open myself to God's word so that I become more like Jesus every day. Today I proclaim that I'm God's beloved, I'm God's servant, I'm God's powerful champion, and because I am blessed, I am blessing the world in Jesus' name. Amen. Kung meron kang reflection, paki, paki-comment naman yan ng lahat tayo ay mabless. Pero gusto ko, gusto kong tuunan ng pansin dito at ay siguradong narinig mo na rin. The truth will set us free. <laughs> The truth will set us free. Ano yun? Ano yung katotohanan? Katotohanan tungkol saan? Sa maraming bagay. Katotohanan tungkol sa buhay, katotohanan tungkol sa sarili, at yung pagpapakatotoo mo. Al- alam mo ba yung pagpapakatotoo? At pagpapakatotoo tungkol saan? Sa sarili mo. Ikaw ba? Nagpapakatotoo ka? Di ba? Katulad ng commercial na Sprite, magpakatotoo ka. Ayan. The truth, and this truth, no matter what, it will set you free. It will set you free on your life. So, ano bang kailangan, ano bang inililihim mo ngayon sa iyong buhay na kailangan mong ipag, kumbaga parang para pakatotohanan ng ikaw ay makalaya? So, handa ka na ba magpakatotoo sa iyong buhay, sa iyong bahay, sa iyong minamahal? Ayan, ipakita mo kung talaga kung sino ka. Hindi mo kailangan magsuot ng maskara para lamang sa kagustuhan ng iba. Ipakita mo kung sino ka talaga, kung anong pa, kung paano ka ginawa ng Diyos, kung paano ka minahal ng Diyos, kung paano ka pinatawad ng Diyos. At hayaan mo mamutawi ito sa iyong buhay, ang iyong pagpapakatotoo at ang iyong pagpapapat, pagpapatotoo sa pangalan niya. Amen po ba? Amen. Ayan, tayo ngayon manalangin. Lord, salamat. Mahirap, Lord, magpakatotoo dahil gusto namin i-please ang ibang tao sa mga bagay na nakikita nila sa amin. Pero Lord, naniniwala kami na sa oras na kami ay magpakatotoo, sa oras na kami ay magpatotoo ng ngalan mo, siguradong magkakaroon ng malaking pagbabago sa aming buhay. At lahat ng to, Lord God, hindi namin magagawa kung hindi namin kailangan, kung hindi namin, kung hindi ka namin kasama sa aming buhay. At Lord, sana po ay kami po ay gabayan niyo at nang kami ay makapagpatotoo. Salamat po, Panginoon, at kami po ay uh, inyong uh, patuloy na mahalin, at uh, gabayan sa araw nito. Lahat ng ito dinadalangin namin sa pangalan ni Jesus.
富士山的冰水。
Amen. The name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Panahon na naman po ng aming pansamantalang pamamaalam sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama sa amin. Salamat po sa inyong pagsama sa amin dito po sa inyong uh, kalakbay sa pagninilay. God is in you. Continue shining His light because believe it or not, you are a blessing. God bless. Bye.